Kasunod ng napipintong pagsasara ng Sofitel Hotel na mahigit 50 taon nang nagiging kaagapay ng pamahalaan sa pagtanggap ng mga bumibisitang dayuhan mula sa ibang bansa gayon din ng mga Pilipino, nakatakdang magsagawa ng job fair ang Department of Tourism o DOT sa mga empleyado nito na maaapektuhan matapos ang anunsyong isasara muna ito pansamantala. Sa pakikipagpulong ng executive ng Sofitel sa DOT kung saan napag-usapan nila ang ilang mga dahilan ng pagsasara, kabilang na dyan ang pagsasaayos umano ng ilang pasilidad ng hotel para sa mas maayos na serbisyo, gayon din ang pagsisiguro ng kaligtasan ng kanilang mga empleyado.
Nandito. Nandito yung kinain namin Isdang bato.
Sinabi ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na lubos nilang ikinalulungkot ang naturang anunsyo, lalo na raw at nagiging katuwang nila ito sa pagtanggap ng mga bisita mula sa ibang bansa. Ngunit sa kabila daw niya, naiintindihan nila ang naging desisyon ng pamunuan. Kaya naman ipinahayag ng kalihim na handa nilang asistehan ang mga empleyado ng hotel na mawawala ng hanap buhay sa pamamagitan ng kanilang NCR office na magsasagawa ng job fair para sa mga ito. Kasabay nito, nangako naman ang pamunuan ng hotel na ihahanda na nila ang separation package ng kanilang mga empleyado, gayon din ang job trainings at seminars. Patuloy din daw na aalalay ang DOT sa Sofitel at mga empleyado nito sa anumang paraan, dagdag pa ng kalihim.